Na guys. Ikinabit na guys yung ano, baka.
Oh, hindi mo, dapat pinadukot mo muna para. Tsaka hindi naman, ano, kung talagang ako nga nakapagsaksak nito eh.
Saksak mo raw yan. Aba, may bulugan siya, hindi pinabubulog sa bulugan.
Hindi.
Putang ako.
Matagal na akong hindi nagsasaksak sa kanila eh.
Hindi, takot puta nga si Jason eh. Katukayo din ni Jason din.
Yo, kalalaki ng tae ah.
Oo nga.
Maganda lang umana, kaya kaso eh, ala naman, hindi naman buntis. Ah, putang ako. Jason, good daw. Eh, pinabayaan mo, kataka-taka lang ako sa'yo. Di, alaga pa raw sa turo kay Lambert nga. Ito. Puta ka ako eh. Ako pinabaya. Mukha siyang buntis siya, busog nung makita ko eh, lawit pati yan.
Sige ba, tulak mo.
Lawit ang tiyan niya eh, kaya akala ko nga buntis eh.
Sige ba.
Tiyanin lang pala.
May sugat ako sa kamay, hindi ko ma...
Alam mo ha. Tao lang ako. Ay, baliktad pala.
Ano na oh, sinilip niya na, akala parang buntis na.
Oh, yung doon eh, ayos na.
Hindi, butas-butas pala, kaya pala gano'n.
Yan na mga idol.
Diyan lang sa may pag-ahon mo na sa ibabaw dyan eh, meron eh, kumakatas.
Ano to, check up? Kuya?
Merong mahina.
Check up.
Hindi, ito.
Ay, ay, ay pala. Inject mga idol. Hindi natin. Ayusin na natin ang gamit.
Nagawa ko.
Buntis mo ba kuya ko? Hindi.
Hindi, check up lang niya, yung pasaksakan niya kung maglalambot.
Naglalandi. Nung nakaraan eh.
Nung mga okay na, may mga bahid-bahid na ganyan eh.
Mm.
Kala ko eh, ganun lang. Dahil nung ko, parang ako may katas. Parang ako, eh baka eh, kung minsan eh, hindi naman isang araw lalaki eh. Yung nanunuwag eh, tatlong araw na eh, may similya pa.
Mm.
Eh, kasi napalit.
Oo.
Napalit na yun, ala na sa akin.
Alin yung kapalit nito?
Pinalit ni Jason ng mag-ina.
Yung kapalit nito?
Hindi, yung buntis kamaw.
Ah, yung buntis.
Yung manunuwag.
Ah, yun. Yung malaki din.
Oo, oh, napalit eh. Puta na.
Wala na.
Ah, yung malaki din.
Oh, yung hinahabol tayo
Pinalit mo din yun?
Hindi, yun na napalit niya.
din.
Pero may anak na yung kapalit, 2 buwan.
Yung bang dinukot ko?
Oo.
Eh, napakabaksik eh.
Yung, oo, nagagalit nga yun eh.
Ayun, yun ang didina eh.
O minsan eh, mapakalaki pa dede.
Yung,
Baka ako, ang takot ko rin hindi makadede, ako'y pahirapan.
Eh, malaki baka na yun ah.
Hindi, eh, mag-ina nga ka pala eh.
Ah, maginakapalit.
Oo.
Andiyan dyan na sa'yo.
Hindi na eh, dalawang buwan eh. Turo yun yung kapalit na turot eh. Lalaki yung anak eh, kaya puta naka-obra na kako ito eh, yung isa eh, Oktubre eh. Eh, ang takot ko rin eh, sa kwan. Pagka ba ng anak, eh,
mas lalong ano.
yung anak, eh, baka pahirapan dumedi, kinakalaki dede eh.
Oo.
Noon nga pinatatawag ito kaya sa ako, hindi raw makakapunta, may ginagawa raw.
Sige, sige. Landi pa.
Okay na.
Napakatayo si Emilio sa loob.
Ano, bitawan ko na.
Sige.
Yan ako, tira, naglalandi pa. Hapon na makita ko meron eh.
Ayos! Saksak!
Oo.
Noong umaga wala pa eh.
Yes, mga idol.
Ang tubig natin mainit.
Kaya kung meron, ay ako, naku po, ba't ba nakalimutan ko, huwag ko lang bakit pa.
Ito tayo. Tubig natin minute. Yun!
Tubig na mainit, wala. May lighter ka ba dyan?
Manghihingi kaya ako.
Meron ako. Lighter.
Meron. Lighter. Kuha tayo ng ano.
Lighter na nga.
Ano tayo? Asa yung lata ng ano, lata ng, kahit lata ng sardinas.
Kuha tubig.
Lata ng sardinas eh, pwede eh.
Hindi, may tabo.
Ah?
Tabo. Sobra.
Hindi. Mag-iintay ng tubig eh. Kahit lata ng sardinas.
Sardinas sana eh.
Lata eh.
Hindi na baka, ay, baka lata dito.
Lata ng water district.
Ito ah.
Oh. Ayan, pwede yan.
Kaya ako ko na, manghihingi ako ron eh. Kaya ano kaya rin eh.
Hindi, magsiga na na dito.
Eh, may red drama na, may drama na.
Nagdrama dapat natin.
Ay, maganda lang mga anak eh.
2,000 yan ah.
Kahit brown
Eh, isang nagtuloy, isang hindi naman.
sa
<laughs> Napakamalas dapat.
amin ka
Hindi alak na yung ulit ko niya. Ah, kaya yung mga anak ko. Kung alin yung buntis isa na pala eh. Nakakuha ko lang sa isa. Napakalaki dede. Eh, dalawang araw bago nakadede yung anak eh. Mabuti nga nakadede. Kung hindi, mamamatay pa eh. Eh, pag hindi na, hindi ko maigagapos ko. Kanang inahinay, napakaluto.
Napakasungit.
Kaya kala nakabitin na tatalian pa mga pa.
kapal naman na
So,
Ah.
ayaw naman, ahonin ni Doc Herson eh. Naku, ito ang ginagawa ko.
yan sa amin
Ito ang plastic eh.
papaliad lang sa water district.
Oh. Tumalias ka.
Dito ka na.
Nalimot-limot na. Hindi ko naalala yung plastic yung steel.
Eh, alis ka nga dyan, tol. Natatakot ako sa'yo.
Asan ang tubig? Ang tubig. Kukuha na akong tubig din eh.
Naiipin kasi ako ano.
Ito na po yung papayag niya.
Oo. Paano may tinatalang ko ba ito? Hindi na. Ah.
Ayos na.
Ano mga bato ah?
Pwede na may dalang. Pag nakaupo, saka. Dami, hinawakan lang yan eh.
Oo.
<laughs>
Ito.
Kilala ko din, yung time na yun, nag-aaral kami. Computer. Yan.
Ay, katwiran na yan. Oh, pinadukot ko siya kay boss, kay <laughs> boss.
Pinadukot daw sa akin? Ay, wala nang pinapadukot sa akin yun ah.
Oh, wala ko puta bigla. Kaya ikaw raw nagbigay niya.
Eh, ako nag-EI, dapat itinawag niyo sa akin.
Kaya katwiran ko. Hindi, tapos, sabi ko, hindi naman daw kako. Oh, hindi siya ikaw nag-iaya. Hindi raw kako, hindi mo raw kako. Doon daw dati mga anak mga tao na. Oh, puta ka.
Dapat ay sinabi niyo ng ano, nakaharap ako para ano.
Ano yan?
Ito na ko na.
Ayun nga lang, hindi na dapat makipagtalo sa kanila. Kaya lang,
Sinabi ko lang na hindi ka ako pala buntis. Dali mo ako. Napakamahal ka ako puta. Dito ako karkan. Hindi na kami nagtanim na dito.
ha?
Mahal daw kasi ito ko.
Bawal yun dito isa eh.
2,000 kilo. Napakaluwang noon. 2,000.
Napakarami na itanim, 20 kilo.
10 kilo.
Puta, ino, gusto mabugaya ka dito.
Eh di kira-iraing buto yun.
Hindi, nakabinhi ako eh. Kaya kung di ako nakapagbinhi, anak mo eh, doon lang eh, kulang 20 mil na yun.
Eh kaya haba-haba ng sitaw mo, yun din kaya tinanim.
Ay, yun yung sitaw na,
Yung kaya haba yung nakita ko doon.
mahabang ito.
Oo, kaya haba ng sitaw ah. Halos isang di pa yun ah.
Puro pantaya sa supot. Puro pantaya sa supot. Dahon ng tanim eh, nailan siya, natuyo eh. Nung ko na, umulan eh, hindi ka na ako.
Yeah, malabo hindi kumulo yan kahapon.
Ewan ko kung pakatay lang natin doon sa baka eh.
Alin ba?
Yung nakakuha sa akin.
Pinakuha sa yung buntis?
Oh, kahit sorry, kinakatay nila.
Sino kahit buntis?
Pagka hindi nabili. Oo, oh, kinakatay ko.
Napatay na pala yan anak mo.
Oo. Ay, malayo nga raw na.
Sabagay, mas maganda yung kaysa
Kinakatay nga raw. Ang kung nga lang doon eh, pahirapan, dumedi yung sorry. Pagka, dalawang araw bago nakadede niya yun, kala ko mamamatay pa. Hindi na nadede, ang dede di ba late pa eh. Nung pangalawang araw, yun, medyo yung bandang huli parang notice yung isang dede sa huli. Ay, nadede, nakadede na kako. Oo, ay sa bata, tila kako mamamatay ito pag hindi nakadede. Napakabaksik ng puta ka ngayon lalo ko. Ay, kung alang ako na hindi pa pala, puta ka ako lang, ito bakit? Yung bulas. Pang Mayo, bro na ibig. Ito eh, paano mapapalit sa akin ito yung tinik niya eh. <laughs> Ay, mali eh.
Oo, hindi nga mapapalit yan.
Kung ito'y malaki, madali ipalit.
Kung yan ay malaki, madali ipalit yan.
Puta, <laughs> yung isa ko, pinakalaki yun eh, napalit ko.
Ba't naman inalis mo, Kuya Danny? Buntis na yun ah. Sayang na.
Hindi, yung isang kuhan, yung Waltona. Hindi, may anak na nga eh. Eh, mapakaluko nga ng baka ngayon.
Asa tubig natin? Tubig, tubig. Linis.
Tubig na pang kuhan.
Panghugas, timba.
Ah, kukuha ko. Hindi ako lang kukuha. Malalaki yung may mga pula lumabas na yun.
Saan?
Isa anak ng malaki.
Nababoy mo?
Limang piraso. Ibang aso, kaya tinaulan. Babae siguro yung aso na yan. Okay na.
Kumuha na ng tubig. Ba't ba tayo naka-vlogger yata tayo ah?
Naka-vlog yan. O ano?